Internasyonal na kompetisyon para sa seven dollars bilyong kontrata para sa apatnapung fighter jet sa Pilipinas. Ang pandaigdigang merkado para sa pagkuha ng mga fighter jet ay nakikita ang paglitaw ng isang makabuluhang bagong proyekto. Plano ng Pilipinas na mag-order ng apatnapung fighter jet mula sa isang internasyonal na tagagawa, isang kontrata na nagkakahalaga ng seven dollars bilyon, o humigit kumulang six point three bilyong euro. Habang ang Maynila ay nagpahayag ng interes sa Saab's Gripen sa ilang mga pagkakataon at gumawa pa ng ilang hakbang tungo sa pagkuha nito, ang huling resulta ng kompetisyon ay nananatiling hindi sigurado. Bilang karagdagan sa Saab, maraming iba pang mga pangunahing tagagawa ang nagpapakita ng interes sa kontrata, kabilang ang mga kumpanyang European na Eurofighter at Dassault Aviation, pati na rin ang Lockheed Martin, United States, Korea Aerospace Industries, K A I, South Korea, at Turkish Aerospace Industries, T A I, Turkey. Ang kamakailang Asian Defense and Security Exhibition, A D A S, na ginanap sa Maynila mula ikadalawamput lima ng Setyembre hanggang dalawampu't pito, twenty twenty-four, ay nagbigay daan sa iba't ibang mga kakumpetensya na ipakita ang kanilang mga modelo, maliban sa Dassault, na ang Rafale ay isang kandidato ngunit hindi naroroon sa kaganapan. Ang Eurofighter, na itinuturing na isa sa mga pangunahing karibal sa Rafale, ay ipinakita sa ikalimang edisyon ng A D A S, sa ilalim ng pamumuno ni Leonardo. Ang huli ay nangunguna sa mga pagsisikap na isulong ang bagyo sa mga potensyal na mamimili sa Pilipinas, kasunod ng patakaran ng Eurofighter Consortium na italaga ang bawat kampanya sa pagbebenta sa isa sa mga kasosyo nito. Ipinakilala rin ng Saab ang presensya nito sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang full-scale na modelo ng Gripen E F nito, na nagpapatibay sa posisyon nito sa kompetisyon. Inaasahan ng kumpanyang Swedish na mabuo ang progreso na nagawa na sa mga talakayan nito sa Maynila. Ipinakita ng Lockheed Martin ang F sixteen nito, isang napatunayang modelo sa larangan ng combat aviation, habang itinampok ng K A I ang K F twenty-one Boramae nito. Ipinakita ng Thai ang ilan sa mga sasakyang panghimpapawid nito, kabilang ang Hercus, Hürjet, at ang ikalimang henerasyong Kaan.
Ang Dassault Rafale ay isang four point five gitling G E N E R A T I O N multirole fighter na binuo ng France, na nagsimula noong two thousand one. Pumasok ito sa serbisyo kasama ng French Air Force noong two thousand four. Idinisenyo para sa mga misyon tulad ng air superiority, ground attack, reconnaissance, at nuclear deterrence, ang Rafale ay nilagyan ng mga advanced na teknolohiya tulad ng R B E two A E S A radar at Spectre Electronic Warfare System. Humigit kumulang dalawang daan at apatnapung unit ang nasa serbisyo sa France, at na-export na ito sa mga bansa tulad ng India, Egypt, at Qatar. Ang Eurofighter Typhoon ay isang multirole fighter na binuo sa pakikipagtulungan sa pagitan ng United Kingdom, Germany, Italy, at Spain. Ginawa mula noong nineteen ninety-four, pumasok ito sa serbisyo noong two thousand three. Pangunahing idinisenyo para sa air superiority, ito rin ay may kakayahang mga misyon sa pag-atake sa lupa. Ang Typhoon ay nilagyan ng Captor A E S A radar at isang fly-by-wire control system. Ang liksi nito ay pinahusay ng aerodynamic na disenyo at Delta Canard na configuration. Nasa limandaan at pitumpung Typhoon ang kasalukuyang nasa serbisyo, na ibinabahagi sa pagitan ng mga kasosyong bansa at mga export na kliyente tulad ng Saudi Arabia at Austria. Ang Saab Gripen ay isang light multirole fighter ng four point five gitling G E N E R A T I O N na binuo ng Sweden. Nagsimula ang produksyon ng Gripen noong nineteen nineties, at pumasok ito sa serbisyo noong nineteen ninety-seven. Ang Gripen ay dinisenyo para sa air superiority, ground attack, reconnaissance, at air defense missions, na may versatility at mababang logistical footprint. Nilagyan ito ng P S zero five, A A E S A radar at isang advanced na electronic warfare system at maaaring magdala ng malawak na hanay ng mga modernong armament. Ang Gripen ay pinahahalagahan para sa kakayahang magamit nito, kakayahang gumana mula sa mahigpit na mga base, at medyo mababang gastos sa pagpapatakbo. Ito ay kasalukuyang nasa serbisyo sa Sweden, Hungary, South Africa, at Brazil, at na-order ng ilang iba pang mga bansa.
Ang F sixteen Fighting Falcon, na binuo ni Lockheed Martin, ay isang multirole fighter na ipinakilala noong nineteen seventy-eight. Ito ay isa sa mga pinakasikat na manlalaban sa mundo, na may higit sa four thousand five hundred units na ginawa at nasa serbisyo sa higit sa dalawampu't limang bansa. Sa una ay idinisenyo bilang isang magaan na manlalaban, ito ay umunlad sa isang multirole platform na may kakayahang air superiority at precision strike. Ang F sixteen ay nilagyan ng mga modernong sensor tulad ng A N, A P G eighty-three radar at maaaring magdala ng malawak na hanay ng mga armament. Ito ay nananatili sa produksyon sa ilalim ng F sixteen V Block seventy seventy seconds na bersyon, na nagsasama ng mga advanced na teknolohiya tulad ng A E S A. Ang K F twenty-one Boramae ay isang four point five gitling G E N E R A T I O N multirole fighter na binuo ng Korea Aerospace Industries, K A I, sa pakikipagtulungan sa Indonesia. Nagsimula ang produksyon nito noong twenty twenty, at inaasahang papasok ito sa serbisyo pagsapit ng twenty twenty-six. Dinisenyo upang palitan ng F four at F five sa South Korean Air Force, nilayon ito para sa air superiority at ground attack missions. Bagamat hindi isang stealth fighter, ang K F twenty-one ay nagsasama ng mga mababang tampok na observability at nilagyan ng mga A E S A radar. Ang mga unang unit ay inaasahang may hahatid mula twenty twenty-six, na may paunang order na isandaan at dalawampung sasakyang panghimpapawid.